Anak, papunta ako Tagaytay. Magkita tayo sa may waiting shed. Sa Sandy's Resto? May kailangan kang malaman tungkol kay Roberto. Masamang tao ang asawa mo. Ako pala talaga ang pakay ni Inay sa Tagaytay. Nag-text nga siya sa akin na may sasabihin siya sa akin tungkol kay Roberto, pero bakit wala akong natanggap ng text na mula sa kanya? Wala akong nakita ng text galing kay Inay sa cellphone ko. Yung cellphone ko kasi pagdating namin kanina, nasa loob ng bag ko. Tapos nilapag ko dito sa table, tapos ngayon wala na.
Wala naman po ako nakitang cellphone dyan. Baka na-misplace niyo lang po.
Sige, pabalik na ako. Huwag ka na matakot, ha? Ingat ka dyan, Melissa, okay?
Ano yun, Roberto? Ano yung parang umuungol?
Wala, wala. Hangin lang yan. Melissa, nadala ko yung cellphone mo kanina.
May tumawag ba akong nag-text?
Kung masyado ka naman tensed. Worried.
Ewan ko ba? Parang may masamang nangyari eh.
Melissa, hindi totoo ang mga pamahiin o mga kasabihan ng mga matatanda. Para sa atin ang gabing ito, Melissa. Enjoy naman natin.
Dinala ni Roberto yung cellphone ko! Posibleng nakita niya yung text ni Inay. Tapos binura niya kasi ayaw niya makita ko na gusto ko kausapin niya kasi may sasabihin sa akin masama tungkol kay Roberto.